Ikukwento ko sa inyo ang isang thriller at survival film na pinamagatang 12 Feet Deep. Now sit back and enjoy the movie. Sa huling araw bago ang mahabang holiday, pinagtutulungang kunin ng dalawang babae ang isang naipit na singsing sa ilalim ng pool. Maya-maya, na-realize ng dalawa na ang pool ay sinasarhan na sa ibabaw. Subalit sila'y huli na bago pa makahingi ng tulong sa mga tao. Paano ba sila makakalabas sa pool? Ating alamin ang sagot sa mga susunod na eksena. Ang manager ng pool ay nagdikit ng isang notice para sa pinahabang holiday habang may kinakausap sa telepono. Iniwan ni Bree ang isang singsing sa bag para maipagpatuloy ang kanyang pag-iensayo. Ang kanyang kapatid na si Jonna nakakalabas lang sa drug rehab ay sumama rin sa kanya sa pool. Samantala, ang janitor na si Clara ay nahuli ng manager na nagnanakaw ng pera sa lost and found room. Ito ang pangatlong beses na ginawa niya to. Sinabihan si Clara na tapusin ang paglilinis ng pool bago tanggalin sa trabaho. Nang oras na para isara ang pool, hinimok ng manager na umakyat ang lahat na lumalangoy. Habang nag-iimpake, napansin ni Bree na nawawala ang kanyang engagement ring. Nakita ito ni Jonna habang nakaipit sa metal na reha sa tubig. Kaagad na nag-dive si Bree para kunin ito, subalit ang singsing ay hindi matanggal sa rehas. Kahit si Jonna ay sumunod na rin para tulungan si Bree, ngunit hindi niya rin ito nagawa. Nakita ng manager na umalis na ang lahat sa oras, kaya pinindot niya ang buton para takpan ang pool para sa darating na holiday. Sinubukang umahon ni Jonna at Bree, ngunit sila'y huli na. Habang si Jonna ay inis na inis, sinubukan siyang pakalmahin ni Bree. Walang sino man ang nandun pa sa pool upang tulungan ang magkapatid. Sinubukang buhatin ng dalawa ang takip, ngunit ito ay gawa sa fiberglass at halos mahirap basagin. Nagsimulang sigawan ni Jonna si Bree nang ipagsapalaran niya ang kanilang buhay sa isang singsing. Sinabi ni Bree na ito ay proposal ring at ito ay gusto niyang ipagmayabang kay Jonna. Habang sinisiyasat ang takip, nakita nila ang isang maliit na butas. Ito ay sobrang liit na kahit ang kamay nila ay hindi makapasok. Sa puntong ito, umamin si Jonna na nainggit siya sa buhay ni Bree habang siya'y nasa drug rehab. Si Bree ay merong perpektong buhay at ikakasal na, samantalang si Jonna ay nahihirapan sa rehab. Kinakailangan niyang harapin ang mga problema ng mag-isa pagkatapos manatili ng ilang taon sa center. Nalaman ni Bree na sadyang tinapon ni Jonna ang singsing kanina. Ang dalawa ay nag-away pagkatapos nito. Nagpasya si Bree na kunin muli ang singsing na mag-isa at sa huli ay natanggal niya ito sa metal na rehas. Nagkasundo ang magkapatid na wag na mag-away at sa halip ay humanap na lang ng tulong. Iminungkahi ni Bree na iangat ang metal, ngunit si Jonna ay tama, ito ay sobrang bigat para mabuksan. Lumipas ang mga oras at nagsara na ang automatic light sa pool. Ang fiancé ni Bree na si David ay patuloy na tumatawag ngunit nasa bag ang kanyang cellphone. Sinisi ni Jonna si David na halos isang oras nang tumatawag ngunit hindi man lang sila subukang hanapin.
Walang tiwala si Jonna kay David sa simula pa lang. Ang magkapatid ay nagtalo muli tungkol kay David. Pagkatapos ng ilang sandali, si Bree ay nagkaroon ng matinding pananakit ng ulo. Ibinunyag ni Bree na na-diagnose siya na mayroong diabetes 3 taon na ang nakalilipas. Ang kanyang blood sugar ay mabilis na bumababa. Kung hindi makukuha ang regular na insulin shot, siya'y pwedeng makoma. Sa kasamaang palad, ang insulin shot ay nasa kanyang bag. Nabigla si Jonna sa nalaman at tiniyak kay Bree na kukunin niya ang turok sa madaling panahon. Nagawa ng dalawang palakihin ang butas gamit ang isang kapirasong plastic na nahanap sa pool. Nang magtanong si Jonna tungkol sa kanilang pamilya habang siya'y nakakulong, nagkwento si Bree tungkol sa kanyang ama na isang lasinggero at adik sa droga. Sinadyang sunugin ni Bree ang kanilang bahay na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Biglang narinig ng dalawa ang pagbukas ng pintuan. Ito ay ang janitor na si Clara na naghahanda ng umalis. Nasurpresa si Clara na merong dalawang babae na natrap sa ilalim ng pool. Nang ma-realize na nakabukas ang kamera, pumunta si Clara sa control room at isinara ang mga ito. Pinulot niya ang bag ni Bree, kinuha ang pera, cellphone at credit cards habang pinaniniwalang tutulungan niya ang dalawa. Hiningi ni Clara sa mga babae ang PIN code ng phone at credit card. Pinigilan ni Jonna si Bree na gawin ito nang magsimula silang mag-alinlangan sa kakaibang ugali ni Clara. Binunyag ni Clara na siya'y nakulong at ngayon ay nahihirapan sa kanyang mga anak at buwanang renta. Habang siya'y inaantala ng magkapatid, sinara ni Clara ang heater. Pinagbigyan ni Bree si Clara nang ibigay niya ang PIN code, umaasang makukuha ang kanyang tulong. Umalis si Clara dala ang card at nangakong babalik agad sa oras na makuha ang pera sa ATM. Ang magkapatid ay walang ibang choice kundi palipasin ang gabi na naghihintay. Habang si Bree ay mas lalo pang nanghina, nagdive pa ilalim si Jonna papunta sa metal na rehas. Dahil sa pagod na dala ng malamig na tubig, hindi na kayang gawin ni Jonna na mag-isa ang misyon. Bumalik si Jonna sa itaas at sinisi ang sarili sa kanilang pagkakakulong. Nagyakapan ang magkapatid para mapainit ang bawat isa. Nang dumating ang umaga, bumalik si Clara gaya ng ipinangako at tinukso ang dalawang kawawang babae. Sa puntong ito, sinubukang maging magalang ni Jonna sa janitor habang hinihingi ang insulin shot ni Bree. Siya'y galit dahil $20 lang ang laman ng card ni Bree. Nagbanta si Clara na hahayaan silang mamatay sa pool para sa kanilang katangahan. Pagkalipas ng ilang saglit, nagpasya si Jonna na parusahan si Clara sa kanyang kalupitan at hindi pagtupad sa usapan. Nagpanggap siyang umiiyak at niyaya si Clara na lumapit sa butas ng pool cover. Habang inilalagay ni Clara ang tenga sa butas, biglang tinusok ni Jonna ang kanyang tenga gamit ang matalim na plastik. Napasigaw si Clara sa sobrang sakit. Nagmadali siyang tignan ang sugat at pinahinto ang pagdurugo mula sa kanyang tenga. Inactivate ng janitor ang automatic cleaning system na naging sanhi para mabulunan ng dalawa sa chlorine. Ang magkapatid ay labis na nagmakaawa kay Clara.
Nang maunawaan ang panganib na dala ng kanyang ginawa, sinara niya din ito pagkatapos ng ilang minuto. Sinabi ni Clara na wala nang mawawala pa sa kanya sa mundo. Kailangang magbayad ng magkapatid sa kanilang ginawa. Sinabi niya sa magkapatid na ibigay sa kanya ang pinakamahalagang pagmamayari ni Bree, ang engagement ring. Nang magsawa na sa paghihirap, nagpasya si Bree na ibigay na ang singsing kay Clara. Umalis muli si Clara sa pool, dala-dala ang singsing. Napaiyak si Jonna sa kawalan ng pag-asa at sinisi niya ang lahat sa sarili. Pinatahan ni Bree si Jonna at pinatawad sa kanyang mga kasalanan. Pagkatapos ng ilang oras na nasa tubig, si Bree ay nagsimulang magkaroon ng hallucination. Nakita ni Bree na nagbukas na ang cover ng pool at dumating na si David para iligtas siya, subalit hindi kasama si Jonna. Bigla siyang nagising at narealize na nawawala na si Jonna sa pool. Dahan-dahan siyang gumalaw at nakita si Jonna na merong matalim na plastic sa kanyang leeg. Nais na ni Jonna na wakasan ang kanyang buhay. Pinigilan siya ni Bree at sinabi na maniwalang mabubuhay sila. Subalit sinabi ni Jonna na kapag tapos na ang sitwasyong to, merong naghihintay na magandang buhay kay Bree habang siya naman ay malululong muli sa droga. Naiyak si Bree at sinabi na kailangan niya si Jonna sa kanyang buhay. Ang magkapatid sa wakas ay nagkabati na pagkatapos ng ilang taong pag-aaway. Habang sinusuot ni Clara ang singsing, tumawag muli si David. Binuksan ni Clara ang voice messages at napag-alamang tatawag na si David sa 911 dahil siya hindi pa rin nakakauwi. Sa pag-aalalang muli siyang makukulong, nagpakita muli si Clara sa pool para makipag-usap sa dalawa. Gusto niyang mangako ang dalawa na huwag magsusumbong sa kahit na sino, kung hindi ay tuluyan niya nang iiwan ang dalawa sa pool. Pumayag si Jonna at Bree at niyakap ang bawat isa sa masayang sandali. Nagpasya si Clara na buksan ang pool para palabasin ang dalawa, ngunit ang passcode na ibinigay sa kanya ng manager ay pinalitan na. Ipinaliwanag niya ito sa dalawa at sinabing ayaw niya na sa kinasasangkutang sitwasyon. Lumipas na naman ang isang gabi at si Bree ay mukha ng nakoma. Nagawa siyang gisingin ni Jonna mula rito. Binunyag ni Bree na sa araw na namatay ang kanilang ama, ginawa niya ito nang subukan itong tumakas. Si Jonna ay nagpasyang iangat muli ang metal na rehas. Pagkatapos ng ilang pagkakabigo, kinuha niya ang towel mula kay Bree at kinawit ito sa rehas. Sa huli, nagawa niyang alisin ang isang piraso. Nang makabalik siya kay Bree, nabigla si Jonna nang makita si Bree lunod na sa tubig at wala nang buhay. Kinailangan niyang i-CPR si Bree at nagawang ibalik ang malay nito. Ginamit ni Jonna ang natitirang lakas para basagin ang cover mula sa butas. Pinunit ni Jonna ang mga nabasag para palakihin ang butas na nagbigay ng sugat sa kanyang braso. Sa huli, ang magkapatid ay nakatakas mula sa pool. Agad na ibinigay ni Jonna ang insulin shot kay Bree, ngunit di tiyak kung makakaligtas ang kapatid. Biglang nagpakita si Clara na meron dalang baril na nakatutok sa dalawa. Pinagbantaan niyang papatayin sina Bree at Jonna matapos ipagpalagay ang pwedeng mangyari kung sila'y makakaligtas sa pool dahil sa ayaw niya nang bumalik sa kulungan.
Subalit dahan-dahang binaba ni Clara ang baril at ibinalik ang singsing kay Jonna nang makaramdam ng pagsisisi at pagkaawa. Tumawag si Jonna sa pulis at ambulansya para tulungan si Bree at sinabihan si Clara na umalis bago pa sila dumating. Sa huling eksena, nagising si Bree at natanggap ang engagement ring mula kay Jonna. Ang dalawang magkapatid ay napaiyak at sumunod sa mga pulis palabas sa pool.